Morning, matats. <laughs> Wa mahabo among isda kay niaksog barato. So magkilaw na lang ta. Ay dili di kita sila. <laughs> Matats, oh.
Banwasan nimo ni daan.
Automatic.
Dili.
Idol.
Wala na ni.
Ikaw ni bahala da, dol. Oh, natin suka, matats, oh. Naputay bahaw.
Dili ba gugasa ako na nang
Oh. Largo na na, dol. Limpyo na na. Atchop na kay ni. Mga tats. Ay sos. Okay, presko ato kinanglan kay kinilaw.
Kuan na ba?
Ah, oo. Sili lang, matats, ya, sili, sili, sili. Sili og limon lang, matats. Oh, daog na. Nga lalayag bahaw. Matats, oh.
Naray naray mo.
Oh.
Hugasan iguan ko.
Matik na. Okay na.
Ay, spaghetti mo.
Matats, oh. Oy, habab na. Ay gluluya dia, habo lagi taron. Pagkalami ang matats, sa presko niya. <clears throat> Limonsito, sili, ah. Muna basta magkugi lang ka di, matats. Nya, kita kag bahaw. Awa na. Sulbad na tiyan. Kani pa aton mo kantin.
Basta butan ta butan. Mananagat.
Kalami eh. Puro buyag.
Ilang pasaka presyo ah.
Nya pag magkilaw, ang bakan dagat. Tinaw yung dagat, matats.
Di lang na ko na idol ni siya. Di na ko na siya taga ay kilaw ay akong lainan og kinilaw ba.
<laughs> Tatawa, matats, ha?
Idol mo muna ko sagot.
Ato sa kamera be. Ah. <laughs> Ato naman na nagat, matats. Ah, gikilawan pa ko ha.
Mananagat, mananagat itom. Balag itom basta balag itom basta marangal ang panarbaho.
Ang orta.
Kaning kamot yun ba? Singot.
Ay, dula ko ninyo kahit kilaw jud mo na ako. <laughs> Ano, matas, basta idol ko ninyo alangan.
Singot.
Matas, giwaan ko, gikilawan ko. Manawag ko kampiron kay di na ko na mahurot gidagan kay na. Uy, lami man imo do. <laughs> Bahi man imong kilaw da do. Unsa na do? Unsa na do? Unsa na?
Spaghetti. Turad to, turad.
Spaghetti?
Turad to.
<laughs> Ano di ko apil? Apil di ko, di ko bahin.
May baso dito. Yan. Turad to.
Si madam, si madam. Bigat bangka. May-ari ng bangkang ito.
May bangka ay nay baso dito yato.
Ngayon ba na may operator? Unsa ni no? Spaghetti na macaroni. Unsa ni siya?
Spaghetti nga gibutan og kuan. Ang ano og kanang cream.
Ah.
Gibutan og macaroni. Spaghetti na siya.
Ako na ba lang spaghetti tagas? <laughs> Ignorante mata ni eh. <laughs> Matas oh?
Macaroni na siya.
Ah. Ah, gibutangan sa kanang ano. Taga pa matagkiyaw-kiyaw ni matats. <laughs> Hindi na lang tamhaba pa. <laughs> Uy, ako to kinilaw.
Pero
Ah, birada. Ah, birada na, birada na.
Dungagat na.
Isa ba na birthday? Birthday ni mo? Ay kasi.
Kasi na hindi. Daghan naman ni.
Ah, gibutangan og cheese o cream. Ay, tama diyo, daghan kay cheese oh. Matats ha, nagtuo mo sa inyong balay lang magluto og mga ingani. Pati pud sa lawod, matats. Oh. Dito naghimog tas lawod. Di sa sulod sa bangka.
Oo, pa macaroni og ang kuan ang
Basta idol lagi ko ah.
Magaling kang kupal ka.
Balag itom. Balag itom basta marangal ang panarbaho.
Bilig.
Bagyo, hangin, ulan, init. Basta tinarong lang.
Di man ta kitag mananagat na puti.
Ingon sila mananagat itom.
Wa may mananagat na puti.
At least sa tinarong na pangwarta.
Ewan das.
Ikawan mo na.
Tarong ang kilaw dira ha.
Eh, gulay. Lagi bagay.